Kung gusto mo tumalino ang anak mo, gumana kumain, ayan, bilhin mo yan.
Niya kasi pala eh, paano ba yan? Huwag niya magagawin ha. Grabe,
Ito ko lang nandyan sa link. Tingnan, try natin to. Grade 2 student, 7 years old.
ay, grabe, ang galing. Diba?
Dating mahina sa mathematics at mahina kumain.
Kita mo pagkakamarka niya, perfect na perfect, oh.
Tingnan nyo ah. Walang kodigo yan.
Bakit kaya hindi sumali sa World Champion?
Oh, wala. Walang kodigo.
Normal na ano to.
Dali, mag-multiplication ka. Tayo. Gagamitin niya ang kanyang dalawang kamay sa pag-compute ng multiplication.
At nasukat eh.
Yeah. 8 times 8. Pakita mo sa video. 8 times 8.
10, 20, 30, 40.
Ito, kakaibang bilyaran to, mga kaibigan, eh, no, mga kamadyakero.
Ay, 10, 20, 30, 40.
Walang direksyon pupuntahan yung bola pag sinardo mo.
60 times mo to. Edi 64.
Diba?
Oh, 8 times 8 equals?
Bilog lang itong lugar na bilyaran. Ito, pag
64.
O, isa pa.
gumanda,
1 times 0.
lahat walang direksyon eh.
Edi 0.
Kung saan lang pwede tumama ang bilyar, tama siya eh.
Eto, sa kamay mo, 9 times 9.
At mahirap makapagpahulog.
Edi 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80.
Saka paano pagkakapangin yan? Diba? Hindi pwede pagkapangin yan kasi bilog eh.
Times natin to. Times natin to, guys.
Gagawin ha?
80.
Oh, ang hirap.
Ito lang to.
Kaya kaya dito mga kaibigan, kaya maglaro yan.
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 80, 81.
Ah, very good. O, ayan guys. Short video dahil malilate na kami. Kung gusto mo tumulong anak mo, bili ka lang nito.